Hi guys, I'm gonna go to school. It's my first day.
Umani ng papuri mula sa mga netizens ang pagiging down-to-earth ng mag-asawang Jhong Hilario at Maia Azores dahil sa paraan ng pagpapalaki nila sa kanilang anak na si Sarina. Sa videong ibinahagi sa Instagram noong Agosto, ipinakita ang unang araw sa paaralan ng kanilang anak na si Sabina, kung saan makikita kung paano nakisalamuha ang bata sa kanyang mga kamag-aral. Maraming netizens ang natuwa nang mapanood ang videong ito, sapagkat makikita na likas kay Sabina ang pagiging palakaibigan sa kanyang mga bagong nakikilalang mga bata at sa naging desisyon ng kanyang mga magulang na ipasok siya sa isang barangay daycare center. Ani ng mga netizens ay bilib sila sa pagiging mapagpakumbaba ng mag-asawa na piniling sa barangay daycare center i-enroll ang kanilang anak sa kabila ng kakayanan ng mga ito na pag-aralin ang kanilang anak sa mga prestihiyosong paaralan. Makikita rin daw ang maayos na pagpapalaki sa bata na napapatunayan sa kung paano nito ituring ang mga kaklase niya. Saad ng ilang netizens, "Saludo ako sa inyong mag-asawa. Galing nyo, pwedeng-pwede nyo pag-aralin si Sarina sa isang pribadong school, pero napakasimple at talagang napakabuti nyo kaya si Sari lumalaking mabait at malapit sa tao. Good job, Hilario family." I think it is being more practical since at this age mas importante sa bata ang play and interpersonal skills, and public daycare offers the same benefits in these activities with the private schools. Matalino at bibo ang bata kaya kahit saan siya pag-aralin siguradong matututo. Maganda ring masanay siyang makisalamuha sa masa para mamulat siya sa normal na pamumuhay ng ibang bata. Perfect example sa mga musmos na batang kagaya niya. Sobra ang paghanga ko sa bata na to, higit sa lahat sa magulang niya, nakaka-proud. Salute to the parents ni Baby Sarina. Raising her in simplicity and showing her the real world. May God bless you more. I'm truly impressed by your humility and down-to-earth approach to parenting. While many celebrity parents might choose elite private schools for the kids, you've taken a different path by enrolling your child in a regular daycare. This decision speaks volumes about your values and priorities as a parent. It also shows you value normal, grounded upbringing for your child, and it's truly inspiring and refreshing to see someone in your position making such a relatable choice. Very humble. Kahit sa daycare school po si Sarina. Free tuition, practical na tayo, ganyan din po ako sa mga anak. Nag-daycare muna sila bago sa private school. Be practical ka nga. Kung matalino ang bata, kahit saan mo siya i-enroll. God bless Sarina. Smart girl.